Magandang hapon po, mga idol. Nandito po ako sa second floor ng bahay. Ganda po ng sikat ng araw dito. Napakaliwanag ng sikat ng araw, mga idol. Ayan oh. Ganda. Kakasulo. Kakasulo ang sikat ng araw. Yan po oh, mga idol oh, araw oh. Kasulo oh, di makita. Ito po ay pinoflooringan po, pinaflooringan ko ito. Yan oh, maputi pa nga. Kapo-flooring lang. Kasi po natulo sa baba. Kaya pinabaguhan ko ng flooring. Kakasulo ang araw ah. Magandang hapon sa inyo, mga idol. Sana po ay ingat-ingat po tayo sa pagdadrive. Kung kayo man ay nagdadrive. Lagi pong ang takbo ay mahina lang para po iwas aksidente. Ingat po tayo. Salamat po, mga idol.